Hindi ko alam kung yun ang aksidente. <laughs>
Ay, yung bata?
Yung ano na rin yun, nagagawa sa paklolo na ano. Tagal na rin yun. Eh, araw-araw din kayo nag-ano doon.
Minsan lang. Eh, itong ganito eh.
Dami naman ito pa.
Nandyan sa repe isang linggo, 4 na araw.
Dami naman kasi huli.
Ang dami oh.
Eh yan, hindi ko rin alam. Yung mais daw, waka.
Slow, slow.
Lagay mo dyan. Hindi man yan, piliin mo pang pirito.
Baka sipit-sipitin niya.
Sige. Dami.
Hanap po ako ng pantabi.
Kaya, tigas pati na ano nito. Ng ano niya.
Dito niyo na po lagay.
Ng ang kaliskis pati. Pati yung tinik niya katigas.
Kama medyo malansa.
Bigla akong malaking ganito, hindi rin namin nakain eh.
Shh! Ang gamay mo.
Ano lang yan, masarap lang yan, pirito.
Yung ginagawa mo pa, yung tinatanggal mo yung tinik sa gitna, tapos idaing.
Hindi nga
Ay, daing.
Yun po ang ginagawa niya.
Boneless, style danggit.
Oo. Oo.
Tanggal patinggit na.
Nung bumili kami dyan eh, umorder ako dyan sa Kusol.
No, sa Kusol marami yan.
Dinala na ko ganito. Aroy, nung niluto ko. Halos di makain. <laughs>
Kusol, di ba kay Toryo yung malapit pa? Kasi madalas na ako.
Ay, madalas din kayo dun, sir.
Doon kami nag-harvest.
Ang laki bangos yata dun eh, no?
Ay, siyam, ano, siyam, sampu isang piraso. Ganyan kataas, oh.
Kaya, di kilala niyo pala si ano, Kuya Arnel
Eh, ano yan, tao nila?
Lamboloto. Yung maliit na lalaki na medyo mataba na ano, na naga-electrician. Papunta rin yan dun eh.
Siguro, tao rin siguro nila.
Okay na to, sir?
Kunti laman po yan.
Ah.
Kunti laman. Padami-dami pa yan, oh.
Sige, wala madami yan.
Pili lang po ako ng piprituhin eh.
Ah, pang pirito.
<laughs>
Hindi
Piliin niyo po yung malaki.
yan mabilasa to eh.
Ah, para masyado.
Wait lang. Hindi man nagagamit yung cellphone mo. Full charge na tayo. Tutoy, ilis.
Tama na to ta.
Kasya na po yan.
Salamat ta.
Asik po.
Solve na ang ulam na to. Sawa na pala sa dawat dito.
Opo. Binigay nga lang sa mga kasamahan niya.
Wala bagay, walang ano ngayon eh, ganong isda eh, no? Buhay ito ta? Ito?
Opo. Ay, hindi po.
Ito? Ah, hindi.
Sige lang, kukuha lang po ko doon. Ano po sa kabila?
Ah.
Pang-inom po, mineral. Mayroon na akong tindahan tubig.
Oh, yung naga-deliver dyan.
Opo.
Ito ta. Thank you ah.
Sige po, thank you.
Ah. Sir, thank you.
Andun po sa loob, galigo. Ha? Ah, baka may plastic siya doon. Timen, bili ka? Arroyo ang isda. Oh, pamprito. Sobrang dami ng isda na to. Grabe. Tapos, bukod sa itong arroyo nakuha niya, ito pa. Mga dawat. Hmm? Oh, lumalaban, oh. Grabe, kumapit pa. Kinawawa naman na rin. Oh.
Ito.
Madami. Mahal, saan yung lulutuin yung arroyo?
Tanggap siya.
Prito?
Arroyo.
Hindi may native dyan, pwede native.
Ay.
Shopee na naman tayo. Shopee na naman.
Saan galing yun?
Atak, Shopee na naman.
Magano ka, isda, arroyo?
Malambot hindi.
Sandaing. Ito rami nandun, tinapon si Pilapil.
Kalalaki to.
Nakita mo din si Kuya mo Norman?
Ano naman?
Kaalis lang ba?
Dami na ko.
Ito, native.
Sandaing niya, masarap. Daingin ko yan.
Bita mo.
Kapapayat niyan.
Mag-ano ka ng isda?
Tawagin mo si ano mo dun, Mar?
Yung si Blay.
Si papa mo.
Ah?
O si Blay, kuha mo siya.
Magkuha kami isda.
Mamayang hapon? Bilasak na to.
Ito, di ba?
Eh, kaalis lang. Saan ba magde-deliver si Norman?